So guys, ang agency ko po is Hi guys and welcome back to our channel. Kute here and isa nga po akong O F W na nandito ngayon sa Taiwan. And kung bago ka pa lang dito, don't forget to like, share and subscribe. Kasi lagi akong nagsishare ng mga real life experience pagdating sa pag-apply abroad, lalo na dito sa Taiwan. And marami nga nagtatanong sa inyo kung ano nga po yung agency ko, and for today's video, sasagutin natin yan. So stay tuned. Okay, rewind muna tayo saglit. Syempre, bago ako pumunta rito sa Taiwan, katulad nyo lang din ako dati na nag-apply, nag-search online, nagtanong sa mga kakilala, at syempre hindi nawawala yung magdasal kung ano nga ba yung best path para sa akin. Actually, nung nag-a-apply ako, bago pa lang possible nun nung COVID. So mostly ng application ko po is through online lang. Syempre, marami rin akong pinasahan na agency. Pero sa video na to, isi-share ko kung ano yung pinaka-effective at legit na experience ko. So guys, ang agency ko po is EverBest Overseas Employment Agency. So okay guys, wala po akong connection sa EverBest, hindi po ito sponsored, okay? Pero ayun nga po, gusto ko lang po talaga i-share kung ano po talaga yung naging experience ko sa agency na to. And marami na rin po ako nakilala na nandito na sa Taiwan through this agency. So bakit nga ba EverBest yung pinili kong agency? Sila kasi guys yung unang-unang tumawag sa akin na agency sa lahat ng in-applyan ko through online. So, paano nga ba ako nag-apply? Siyempre, nag-research muna ako online. So, sa Facebook, sa YouTube, and sa Google.
Gulo-gulo!
So, ako mostly guys, nagsa-search ako Google muna. Ina-encourage ko kayo guys na mag-search through P O E A jobs. Ah, alam ko lang kasi guys na through P O E A, nandun yung mga legit agencies. Para iwas na rin kayo sa scam. So, paano ko ba nalaman na yung, yung agency ko na EverBest is legit? Unang-una, may P O E A po sila na license. So, pwede nyo pong i-search yung mga agency na meron kayo kung meron ba silang license doon sa P O E A. And then, nung nalaman ko na okay naman yung EverBest, so through Facebook page nga po nila, meron po doon silang sign up form. Yun po yung tinatawag nilang EBIODATA. So, magpi-fill out po kayo doon and then, submit nyo lang po yun. So, after nga po mag-fill up ako ng EBIODATA nila, uh, I think one, one to two weeks bago nila po ako tawagan na for interview and exam nga po ako. So, yun. So, kung tatanungin nyo kung ano po yung exam, meron po akong video about sa common questions and nandun po yung exam and interview. So, make sure na i-check nyo po yung video na yon and ilalagay ko po yun sa description sa baba. So, guys, ako, ang nangyari kasi sa akin, nung unang apply ko is nakapasa ako hanggang sa magme-medical na dapat kami. Pero hindi na kami naka-medical, hindi na nagpatuloy kasi nga nagkaroon na ng COVID. So, na-lockdown. And then, after nun, wala na kaming naging balita. Tapos, tumawag ulit sa akin si EverBest after malip yung quarantine. And then, after nun, tumawag siya sa akin na kung okay lang ba na lumipat ako ng ibang company. Nung pangalawang company guys is bumagsak na ako nun. Tapos after nun, nung bumagsak ako, tinawagan nila ako ulit for the third time, and that time, nagtuloy-tuloy na hanggang eto nga, nandito na ako ngayon. So ako personally, isang agency lang ako guys, and kung sa akin nag-work yung isang agency lang, maaaring hindi po mag-work sa inyo yon. So make sure lang na may backup kayo na iba pang agency. Sa Everbest po kasi guys, nung time na yon, pagkatapos po kasi namin mag-exam at pumasa ka sa exam, diretso na po yun interview. Pag pumasa ka naman po ng interview, sa susunod na punta mo na po is magpapasa ka na po ng mga requirements and then medical na po yun. So again guys, yung mga main requirements na dapat na meron ka is unang-una P S A, passport. Dapat po is six months before siya ma-expired. Then pwede na rin po kayong gumawa ng E R E G at saka P O S. And after mapasa mo lahat ng requirements yun, diretso na ng medical. Pag pumasa ka na ng medical, fit to work ka. Pagkatapos nun is T E C O na, visa processing na yon. So guys, actually medyo nakaka-tense yung buong process na yon kasi hindi mo alam kung magdadire-diretso ba. Pero yun guys, tiyagain nyo lang kung determinado ka talaga, kung gusto mo talaga, malalagpasan mo lahat ng steps. Konting tips lang bago ko nga po tapusin ang video na to. Una, maging maingat sa mga scammers. Ito yung mga tao na I P P M ka tapos kahit wala ka pang pinipirmahan na kontrata, hihingan ka na ng pera. Make sure nyo lang guys na yung mga kausap nyo na mga agent is legit. So kung may kutob ka na na X na, wag mo na pagpatuloy. Para sa'yo din yan. So number two, pwede ka pong sumali sa mga F B groups. Meron ako na sinalihan na F B groups and doon nagsishare din ako ng mga ideas sa mga nagtatanong. Number three, mag-ready ka ahead of time para sa mga requirements mo. So kung wala ka pang nahahanap na agency, ang unahin mo muna is yung mga requirements mo and i-double check mo yung mga documents mo para less abala ka na. So number four, huwag nyo kalimutan guys magtiwala sa sarili nyo, mag-pray, maniwala at huwag mawala ng pag-asa. Kaya nyo yan. So guys, sa pagpipill up nga po ng EBIODATA, make sure nyo lang guys na lahat ng ilalagay nyong details is kaya nyong patunayan pag in-interview na kayo. At saka, meron kayong mga backup na documents pag hiningan kayo para iwas na rin sa delay and hindi na masyadong komplikado yung, yung process nyo. And isa pa, kung kaya nyong gawing mas simple, simple pero naha-highlight yung galing nyo or yung kung ano yung skills nyo, ilagay nyo. Para sa akin, makakatulong yun para maboost yung EBIODATA nyo. Para sa akin lang. So, yun lang naman guys. Kung may question pa po kayo, feel free to comment below and message me lang po. So, don't forget to like this video kung nakatulong man ito sa'yo. And wag nyo rin pong kalimutan mag-subscribe for more content like this. So yun, salamat po sa panonood and see you on the next one.